May nagtanong sa akin, uh, good day po Sir Ry, tatanong lang po sana, makukuha ko po ba yung perang nasend ko sa isang O L A, sir? Hindi ko po kasi nakuha yung loan, tapos ang sabi po ng finance officer nila, ilalapit daw po nila sa lawyer yung issue ko, sir. E sana mapansin niyo po. Tag po kung sasagutin niyo. Sir, stress na po ako. Okay po, ah, uh, well, I'm sorry to say po, most probably po, eh, na-scam kayo. Bakit po, no? Uh, kasi po, uh, wala naman pong lending company, no? Or uh, financing or bangko ang manghihingi sa inyo ng pera, no? Para kayo ipalonin, no? Kayo nga ho ang nangangailangan eh. Tapos manghihingi po sila ng ano, ng pera sa inyo, kayo magpapadala. So, most probably po yan, eh, na-scam po kayo. So, delaying tactics na lang po yan sinasabi nila na yan na uh, ano raw, yung i-consult daw ng finance officer nila sa law. Kalokohan ho yun kasi kung gusto ho nilang i-refund yun, i-refund ho nila yan. Kung talagang gusto, hindi ho kailangan ng, hindi, hindi na ho kailangan ng ano dyan, ng uh, lawyer o kung sino pa man. Kasi nagpadala kayo ng pera eh. So pwede nyo i-refund kasi may proof kayo eh na nagpadala kayo ng pera, di po ba? Kasi kung sa bangko nyo pinadala yan, oh, may deposit slip yan. Kung via GCash ho yan, may transaction slip po kayo yan, di ba? Well, most probably po yan, na-scam po kayo. Kagaya ho ng lagi kong sinasabi, no? Uh, hindi ho lahat ng ano, ng, wari kailangan nyo ng pera. Eh lahat na lang ho na madaanan o lahat na lang ho mag-alok ng utang, eh kukuha na ninyo. Hindi ho ganun. Uh, i-search nyo maigi. Kumbaga, gumawa ho kayo ng due diligence nyo na alamin nyo hong maigi kung uh, talaga bang legitimate yung lending company na yun. No? I-search nyo po sa ano sa S E C. Ano po kung uh, registered po ba siya. Bukod din po doon, eh, i-check nyo po yung mga reviews. Ano po? Kasi may mga tao na pong naka-experience kung ano man yung na-experience nila, nila dun sa lending company na yun o sa online lending apps na yun. So, mache-check nyo na siya. So, kahit pa paano may idea kayo kung na-scam ba, na kung marami na bang na-scam yan o nanghaharas ba yan. So, at least may idea po kayo, di ba? Tapos po, um, marami ho kasi ngayon naglalabasan yung mga nagme-message po, no, na need cash, no, ganon. O di kaya sa messenger, need cash. Huwag po kayong palapatol sa ganon kasi kalimitan ho yung mga yan, eh, nang-i-scam yan. Kaya inyo, kayo ho ang nangangailangan ng pera, tapos kayo magpapadala ng pera sa kanila. Kasi ang style ho niyang mga yan, eh, kala nyo mga legitimate talagang ahente yan. Eh, manghihingi ng kung ano-ano, na detalye, manghihingi ng uh, requirements, ano, sasabihin nila, Approve na po kayo. Ngayon, para po makuha niyo po yung loan proceeds, kailangan niyo po magpadala ng ganitong amount sa, let's say, sa ano, sa, sa e-wallet. Kayo naman, kasi nga nangangailangan kayo, nagpadala ho kayo. Eh, hindi nyo alam, na-scam na kayo. Wala akong ganun, no? Uh, wala pa ho akong na-encounter na lending company na magpapadala ka ng pera para ma-release yung loan proceeds. Hindi ho ganun. Ang lending company po, kung yan, eh, may processing fee talaga, eh, kakaltas po yan dun sa, ano, sa approved na loan amount. Tapos po, uh, yun na ang dadating sa inyo as loan proceeds. Yung bawas na po ang, ano, ang processing fee. Uh, well, sorry to say ho, pero sa ano ko, pakiramdam ko, na-scam ho kayo. Eh, no? Well, uh, wala na ho tayong magagawa dyan. Eh, kung kaya nyo hong i-complain po, eh, i-complain nyo, no? Uh, alam nyo ho yung company name, tsaka yung uh, address, at tsaka yung iba pang detalye, eh, mag, ano, mag-file kayo ng complaint sa S E C. Ano po, or uh, uh, dumulog ho kayo sa abogado para po uh, mas matugunan ng maayos, no, sa legal na pamamaraan. Ano po? Kung wala ho kayong pambayad ng ano, ng abogadong pribado, eh, lumapit po kayo sa P A O. Tutulungan din naman po nila kayo. Ano po? I hope po nasagot ko yung inyong katanungan at uh, nakatulong po kahit papaano itong video na to, no? Uh, kunin ko na po itong mga opportunity na to na magpasalamat po sa inyo, no? Uh, maraming marami dahil po sa patuloy po ninyong pagsuporta. Ano po? Uh, tulungan niyo po ako na maabot po yung iba po nating kababayan na nangangailangan din po ng ano ng uh, uh, tulong, no, para po maibsan yung kanilang uh, isipin, no, lalo na po sa mga naharas po ng O L A. Uh, maaari lang po kayong uh, mag-share, uh, mag-comment, no, mag-subscribe po at mag-follow, no, sa aking mga uh, social media accounts, no, sa YouTube, uh, sa Facebook at saka po sa TikTok. Ano po? Hanggang sa muli po. Yun lang.